Oy! Ani na! Yan, ani tayo ng santol. Santol lang di natin pagmamayari.
<laughs> Yung isa nag-iikit. <laughs> Joke lang.
Ah, dito pa yung may-ari.
<laughs> Oh, isip mo isa. Isip mo nga naman.
Eh, ano mo, yugyugin mo natin mabilis.
Isa-isa lang man kasi. Sige. Isa-isa lang din mo naman.
Koy! Ugugin mo natin mabilis. Gagabihin ka niyan. Gay,
Na! Ibarda
yan, mapaulan na po ng santol. Ayan.
Yan, naglalaglag na. Lahat. Sige.
Sige.
Tuwan-tuwa.
Hop.
Hindi, ibigay mo kasi.
Boyong.
Abot ng kawit.
O, teka, abot natin yung ano, kawit.
Mas maigi pa nga kung ibang taong pag ano. <laughs> Takot nito. Sa likod mo, kumpulan, hanggang sa harap.
Huwag yung malaking sanga, yung maliit lang.
Kaya abot mo sa dyan. Ang ganda nga ng natayo.
Isang kalahating sako pala. So, pamigay na natin to. Pamahat tayo. Ito muna tayo sa unang tindahan. Ayan, dyan natin bibigay. Oy, maglinaw ka. Ayan, dyan, dyan.